Kapwa aktor na sina AGA Muhlach at Vic Sotto, napabalitang emosyonal dahil sa nangyari kina Atasha Muhlach at Vico Sotto. Trending topic ngayon ng mga netizens sa buong social media ang rebelasyon tungkol sa Eat Bulaga host na si Atasha Muhlach at ng Pasig Mayor na si Vico Sotto dahil sa napabalitang umamin na ang dalawa sa kanilang totoong relasyon kamakailan lang. Ayon sa mga kumakalat na balita, nangyari raw ang pag-amin nina Atasha at Vico sa isang eksklusibong panayam kung saan ay sinagot daw ng dalawa ang mga tanong tungkol sa kanilang relasyon at isiniwalat daw ang tungkol sa dahilan kung bakit ngayon lang sila lumantad. Noong una ay binalak daw talaga nina Atasha at Vico na itago muna ang kanilang relasyon mula sa publiko. Ito ay upang maiwasan daw na mahaluan pa ng iba't ibang intriga at kontrobersya ang kanilang pagsasama, kung kaya't nakapagpasya raw ang dalawa na ilihim muna ang lahat. Pero nagbago raw ang kanilang naging desisyon dahil sa isang hindi inaasahang pangyayari, kung saan ay nagbunga raw ang kanilang pagmamahalan at sa ngayon nga ay ipinagbubuntis na umano ni Atasha ang magiging anak nilang dalawa ni Vico, na sobrang ikinagulat ng mga netizens. Biglaan ang ginawang paglantad daw ng dalawa sa publiko, kung saan pati raw ang kani-kanilang mga pamilya ay walang kaalam-alam sa mga pangyayari, kung kaya hindi raw naiwasan na maglabas ang mga ito ng hinanakit at sama ng loob sa dalawa. Dahil sa pangyayaring ito, nakapagpasya at nagkasundo raw ang magkabilang kampo na pananagutan at pakakasalan ni Vico Sotto si Atasha Muhlach upang mailayo raw ang kani-kanilang mga pamilya sa kahihiyan na idinulot ng nangyari. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag din kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.